Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini. Ngayong linggo, Pebrero 9, isang magandang pagkakataon ang ipinagkaloob ng universo para yakapin ang iyong masiglang espiritu. Ikaw ay isang taong may likas na alindog at sigla, at ang iyong presensya ay kayang magpasaya at magbigay ng enerhiya sa kahit anong silid o kapaligiran. Ngayong araw, ginagamit ng iyong natural na karisma ang iyong kakayahang magdala ng kaligayahan sa iba. Huwag mag-atubiling gamitin ito upang makapag-ambag ng positibong epekto sa paligid mo. Ang simpleng ngiti, positibong saloobin, at magiliw na salita ay makakapagbigay ng inspirasyon at sigla sa iyong mga kasama. Ang mga koneksyon na iyong mabubuo ngayong araw ay magiging inspirasyon, hindi lamang sa iyo kundi pati na rin sa mga taong makikisalamuha mo. Ang mga koneksyon na ito ay magiging isang pagkakataon para mapagtanto mo kung gaano kahalaga ang pagtulong sa kapwa at ang pagbabalik loob sa iyong mga relasyon. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Cancer, mayroong malalim na paanyaya upang maglaan ng oras para pahalagahan ang mga komportableng sandali sa iyong tahanan. Ito ang pinakamainam na pagkakataon upang magpahinga at mag-reflect sa mga bagay na magbibigay sa iyo ng pakiramdam ng kaligtasan at pagmamahal. Magandang panahon ito para maglaan ng oras kasama ang mga mahal sa buhay at pahalagahan ang mga simpleng bagay na nagpapaalala sa iyo ng mga mahalagang aspeto ng buhay. Ang iyong tahanan ay magiging isang santuwaryo para sa iyo, isang lugar kung saan maaari mong buhayin muli ang iyong mga enerhiya at magsimula ng sariwa. Ang mga bagay na nagpapaalala sa iyong mga ugat, sa iyong pamilya, at sa mga nagbigay ng pagmamahal sa iyo ay magdudulot ng kasiyahan at kagalakan sa iyong puso. Ito rin ay magpapalalim ng iyong ugnayan sa mga taong nakapaligid sa iyo, at magiging pagkakataon na mapagtanto mo ang kahalagahan ng pagmamahal at pagpapahalaga sa mga relasyon sa pamilya at komunidad.
Sa araw na ito, magiging mahalaga ang pagninilay-nilay sa iyong nakaraan at kung paano ito nakakaapekto sa iyong kasalukuyan. Bawat hakbang na iyong ginawa sa buhay ay nagbigay sa iyo ng mga mahalagang aral na tumulong sa iyong paglago. Maaari mong mapansin na ang mga lumang alalahanin o mga karanasan na nagbigay sa iyo ng sakit ay nagsimula ng magbawas ng bigat sa iyong puso. Ang pagpapatawad at pagpapalaya sa iyong mga sarili at sa iba ay magbibigay sa iyo ng kalayaan at lakas upang magpatuloy sa pagtahak sa mas maliwanag na landas. Huwag matakot na bitawan ang mga bagay o mga tao na hindi na nagdadala ng positibong epekto sa iyong buhay. Ang iyong kalayaan mula sa mga pasanin ng nakaraan ay magbibigay daan sa mga bagong pananaw at pagkakataon. Sa pagbitaw sa mga lumang pasanin, mas magkakaroon ka ng puwang para sa mas magaan at mas masayang karanasan. Habang dumadaan ka sa araw, tandaan na ang kalikasan ay isang mahalagang guro sa iyong paglalakbay. Ang kagandahan ng araw at ang malamlam na hangin ay nagbibigay ng inspirasyon at lakas. Ang pagiging konektado sa kalikasan ay magpapalakas sa iyong kaisipan at magbibigay ng malinaw na pananaw. Ang araw ay nagsisilbing liwanag na magbibigay gabay sa iyong mga hakbang, at ang hangin ay nagsisilbing hininga ng buhay na magbibigay sigla sa iyong katawan at espiritu. Maglaan ng oras upang maglakad-lakad sa labas, magpahinga sa ilalim ng mga puno, o magpakasawa sa kalikasan na maaaring magdulot ng kagalakan at kapayapaan sa iyong puso. Huwag kalimutan na sa bawat sandali na ikaw ay nakikipag-ugnayan sa kalikasan, ikaw ay tumatanggap ng isang mahalagang aral ng kapayapaan, balanse, at kaligayahan. Sa kabuuan ng araw na ito, ang iyong buhay ay puno ng potensyal na magbukas ng mga bagong pagkakataon at pagpapahalaga sa mga simpleng bagay. Ang iyong kaligayahan ay hindi lamang nakasalalay sa material na bagay, kundi sa mga koneksyon na binubuo mo at ang pagmamahal na ibinabalik mo sa iba. Lumikha ka ng mga relasyon na magbibigay sa iyo ng kasiyahan, at alagaan ang iyong personal na kapayapaan upang matutunan mong makuha ang iyong tunay na kaligayahan. Ipagpatuloy ang pagiging bukas at tapat sa iyong sarili, at ang mga pagkakataon na magbibigay ng mas magaan at mas masayang buhay ay maghihintay sa iyo. Sa mga darating na araw, maging handa sa pagtanggap ng mga bagong ideya at pananaw. May mga pagkakataon na hindi mo pa nakikita, ngunit magiging handa kang yakapin ang mga ito at magpatuloy sa pag-unlad.
Sa bawat hakbang, magsimula ng maligaya at positibo, at hindi magtatagal ay makikita mo na ikaw ay napapaligiran ng kaligayahan at kasiyahan. Ang kulay na magdadala ng swerte sa iyo ngayong araw ay dilaw, isang kulay ng kagalakan at sigla. Ang dilaw ay magsisilbing gabay sa iyo upang magpatuloy na magbigay ng enerhiya sa mga tao sa paligid mo at makapagbigay ng saya sa iyong sarili. Ang mga numero ng 3 at 9 ay magiging swerte sa iyo ngayong araw. Ang 3 ay nagdadala ng mga pagkakataon at inspirasyon, habang ang 9 ay nag-aanyaya ng pagbabalik loob at kagalakan. Ang kristal na magiging maswerteng sa iyo ngayon ay ang citrine, isang kristal na nagdadala ng kagalakan, kasaganaan, at enerhiya ng positibong pagbabago. Sa iyong maswerteng gawain, maglaan ng oras upang makipag-usap at magbahagi ng iyong mga pananaw sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. Ang mga ganitong pag-uusap ay magbibigay gabay sa iyong paglalakbay patungo sa tagumpay at kaligayahan. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat sa lahat ng magagandang bagay na nangyari at sa mga pagkakataon ng pagmumuni-muni. Ang iyong kaligayahan at kasiyahan ay nagsisimula sa iyo, at sa bawat hakbang na iyong ginagawa upang maging masaya, ikaw ay nagiging inspirasyon sa iba. Ang iyong araw ay puno ng pag-asa, pagninilay, at positibong pananaw na magdadala sa iyo ng mas magaan at mas masayang buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.